Ah, pwedeng tingnan sa loob. Ayan. Amerika nga. Oh, sabi nga tama nga, American. Natin makita yung loob. Ayun. Okay.
Pero naman kasariwa niya, sir, oh.
Oo.
Kaya nga, ang daming, daming nagtatanong sa akin, sir. Tapos ang kapal.
Oh, ang ganda nito. Tingnan niyo, may hagdanan. Oh. Pa talaga mga Amerikano. Ayan, tingnan niyo. Oh. Ay, ang ganda pa pala sa taas.
Sa taas, sir, sariwa.
Ito pinakamaganda. Na isang magandang buhay mga ka-farmer. Ayan na, papunta na tayo sa, nandito na tayo sa Porac ngayon, no? Ayun na yung ating uh, Agent zero zero seven. Papunta na ang ano, location. Tuturo sa atin yung ano. Sana maganda, no? Iba kasi talaga yung ano. Although may video na po na pinakita. Eh, tapos yung unit pa, eh, re-recondition. Sana ay ano, sana ay uh, okay. Ayan po. Nasaan ka? Naiihi na ako eh. <laughs> Grabe, baklo-baklo ah. Diretso lang daw. Ayan oh. Ah! Andito na tayo. Siguro inano niya na, tinimbre niya na, tapos may titingin. Resort ito ah. Bakit resort? Kaliwa, kanan. Resort yapin. Baka ginamit nila. Inibenta, no? Pinagpalitan. Ito na oh. Ito na. Oh. Oh. Okay naman pala eh. Hindi naman natin kailangan na sobrang laki. Ah, pwedeng tingnan sa loob. Ayan. Amerika nga. Oh, sabi nga tama nga, American. Natin makita yung loob. Ayun. Okay.
Pero naman kasariwa niya, sir, oh.
Oo.
Kaya nga, ang daming, daming nagtatanong sa akin, sir. Tapos ang kapal.
Kapal nga, oo.
Siguro kaya pala sais.
Oo.
Sariwang sariwa.
Tama-tama. Pwede siyang kabitan ng sabitan ng baboy, ano?
Pwede, sir. Magpa-install ka lang ng ano, ng tubo na three four, tapos may hook.
Oo, may hook.
Yun, tamang-tama.
Ilang kayang baboy ang kasya dito?
Mm-mm.
Marami-rami din siguro.
Ah, marami-rami rin, sir. Eto, sir, kung sakali, hindi niyo na gagamitin.
Eh, gagamitin siya.
Ah, gagamitin.
Kaya ano kaya to? Ah, pwedeng kuryente, kuryente talaga ito, no?
Oo, sir, ayan, A C D C. Hindi lang ako sure kung phase one o phase two yung linya niya.
Paano kaya? Phase three ata yung three phase?
Mm-mm.
O ano bang ano?
Hanggang three phase yan, sir, eh. Nandito sa likod yung ano niya.
Paano kaya ang delivery nito, bossing? Kung sakali?
Ah, kayo mag-aan ng delivery, sir, kasi alam ko yung kay boss dito, low bed lang yung kanya. Ang kailangan niyo dito kung sakali, yung boom truck para walang abala.
Boom truck. Boom truck, ano? Oo, no.
Ito pala yung switch niya.
Ah, ito na yung ano niya.
Baby, picturean mo nga para meron kasi kaming ano, meron kasi meron kasi kaming ano eh, yung uh, tawag dito.
thirty-two. four fifteen volt.
Tawagan mo kaya, bebe?
May tech, ayun.
Technician.
Pag may technician ka, sir, napakadali.
Tapos Thermo King, ano?
Opo, sir.
Thermo King yung ano niya.
Mm-mm.
Ayan. Ano, gumagana pa ito. Yan kaya ang ano. Maganda pa yung loob, ano?
Ma, kung sa loob, sir, wala kang masabi.
So, tibay. Ganda ng loob mga farmer, oh. Ang inaano lang natin yung electricity nito, wala tayong kaalam-alam. Sana, sana gumagana pa. Tibay pa ng flooring. Ayos na ayos pa, oh. Hmm, tamang-tama, kasyang-kasya, oh. Diba? Hmm, may ano pa. Ang tanong, gumagana kaya ito? Nasaan kaya si Bossing? Wala ba tayong makakausap, sir? Wala ba tayong makakausap dito?
Wala, binili lang sa akin ni boss. Ewan ko kung darating siya ngayon.
Kasi ang ano dyan, kung gumagana pa ba o anong
Actually, si boss, wala ring alam dito kung gumagana siya o ano eh. Basta dinalang, dinalang na lang dito, galing ng ano.
Malaysia.
Mm-mm. Diniretso na dito.
Ah, so may possibility na gumagana pa ito, ano?
Oh, sir.
Malaki ang pos- possibility.
Mm, karamihan ginamit doon ng mga kano.
Oo nga.
two twenty D C.
Ha? four hundred, ano, ano? two twenty volts din lang.
four forty, two twenty sa kabila. Yun yung kagandahan niya.
Pwede siya sa two twenty.
Ah, ito, two twenty, four forty.
Paano kaya? Ba't nag four forty? Ano yan? Ah, parang i, i ano niya, no?
Mm-mm.
Parang transformer, parang ganon.
Pwede, malamang ganun, sir.
Pwede kaya sa kuryente natin ito? Yan ang ta.
Sa kuryente natin pwede. Ito yun, sir.
Ha? Ha?
Yung two twenty. Ito yung two twenty niya. Kumbaga may nakaabang na.
May kaibigan kasi si Missus Marunong siyang ito. Nagtrabaho mismo sa Thermo King.
Ah, sa thermo. Ah, mayroon siyang alam na ano, sir. May gagawang ano.
Oo, kaya alam niya din gawin, oo.
Magaling talaga.
Ang problema nito, transportation. Paano kaya ito? Boom truck. Ibo-boom truck mo ito. Mahal din ang ano, pa boom truck ah.
Wala akong maano, sir. May kaibigan akong may boom truck.
Ah, meron kayong kaibigan. Baka si Edmond yan.
Eh, hindi. Yung mga Ison sa may Angeles. Nagpapakabit dyan.
Magkano kaya? Magkano kaya? I-inquire mo nga, bossing, magkano? Ah, tanong natin, magkano.
Tawagan ko lang si boss. Baka may boom truck si boss.
Para para pagdating doon sa ano, sila na rin maglalagay kung saan yung pwesto, ano?
O sir, kung saan mo pwedeng ipakabit?
Oo. Gaano ba kalaki yung ano, yung truck noon?
Yung kanya, alam ko ma... Yung kanya kasi low bed yun, hindi pwede eh.
Maganda, maliit lang kasi yung may tulay kasi kami doon eh.
Oh. Boss, ah, uh, nung sakali, tingkang panakot ka rin eh.
Yung tulay natin, problema.
Uh, boom truck?
Maganda na to, mga farmer.
Ating bako. Ah, karasketang kaya kanita, problema eh. Nung Kenny eh, pwe, eh problema eh. Ah, sabi ah, sa kanya itong bako kita low bed mo eh. O neng manarkilayo. Wo, ala ka pang boom truck?
Problema nito, hindi nila alam kung gumagana. Basta dineliver na lang daw po dito. Susugal tayo dito. Pero sa totoo lang, container pa lang, panalo ka na. Sa container pa lang po, panalo ka na dito. Napakatibay. Container pa lang, panalo ka na eh. Container pa lang po. Kasi may tinitingnan kami seventy-five K. four feet lang ang ano, ang ganun lang, parang box lang siya. Ito, Amerika pag American pag gumamit, alam mo pag Amerikana.
Pag may, techni- may technician si ma'am sir, madali lang yan. Basta may technician ka, wala kang problema sa cooling system.
Mga Amerikano gumamit, ano.
Mm-mm. Tingnan mo naman yung katawan niya, oh. Talagang maganda pa.
Oo nga eh. Tsaka hindi gamit, ano?
Oo, sir.
Hindi
Maganda pa ng, ng loob.
oh.
Ang dami na nga nagtatanong sa akin, sir. Siguro nasa eighteen na yung nagtatanong. <laughs> Nagsawa na ako sa...
Kaka-reply, yun ang problema sa ano, daming inquiry.
<laughs> Oo, oh, yun nga, sir eh.
Ako naman, sinabi ko naman sa'yo, pupuntahan kaagad namin kasi interesado talaga kami.
Oo, sir.
Ang inaalala,
Hmm, kapon kasi nasa, nasa kapas ako kaya...
ang inaalala ko nito yung pag okay na yan eh, okay na eh.
<laughs> Dala, sir, tatawagan ko si...
Problema yung transportation.
Tawag lang ako sa ano. Madali lang yan, sir, basta may boom truck tayo.
Gaano kaya kabigat ito?
Ah,
Si Edmond Bebe, may number. Edmond Backhoe, si tropa. Meron daw kaibigan eh. Hanapin ko na lang.
ayun sir, kung may tropa kayo.
I... Oo, i...
Para mas makamura kayo kung may tropa kayo.
Tanong ko sa kanya. Edmond. Teka lang, asa ko nasa messenger eh. Ayan oh, hanggang uh, ninety thousand daw to. Pero tayo ay uh, okay na to mga ka-farmer. Tatlo pa to. Oh. Ayan. Maganda dito. Americans ang gumamit kaya yung tibay, mga sundalo daw ata ang gumamit nito mga ka-farmer. Ayan. Hmm. Ito. twelve thousand kilograms oh. Ang bigat nito. Kaya kaya ito? Mabigat. Paano kaya nadala ito dito? Baka mamaya transportation naman tayo madisgrasya dito. Sobrang mahal. Yun na yung mas ma-oh. Tingnan nyo oh. Ito yung insulation niya. Mas maganda na yung ba. May mga laman pa pala itong iba. Oh, baka may libre pa dito makakuha tayo. Oh, kudkuran. Hmm. Kudkuran oh, ganda oh. The best in the West yun ah. May kudkuran pang libre, bebe.
Kudkuran.
Ito, oh, ganda oh. May ito ano to?
Naging bodega.
Oh, ginawang bodega. Ay, ganda, kudkuran oh. Baka kasama na ito.
May pang barbecue pa.
Mm-hmm. Yan oh. Barbecue stick. Ito maganda kasi bago pa oh. Oh. Ano, di mo nahanap? Di ko matrace yung number ni Edmond. Oh, ang ganda nito, tingnan niyo, may hagdanan. Oh. Patalaga mga Amerikano, ayan, tingnan niyo. Oh. Ay, ang ganda pa pala sa taas.
Sa taas, sir, sariwa.
Ito pinakamaganda.
Yan na yun, sir, oh.
Oo. Pero ang ganda pa, pipinturahan na lang.
Oh.
Kaya daw to, sabi ni Edmond. Kaya daw. May sinakay nga siya, bak ano, pison eh no.
Pison.
Oh, kasya naman eh.
Kaya, sir.
Kaya ng boom truck niya to. Yan mo mapagtornil. Ganda yan ano, may hagdanan pa.
Ang mga Amerikano iba talaga. Malayo malayo sa China, no?
Ah, kagandahan niya, sir.
Quality.
Kumbaga dito, basal. Hindi kayo makakabasal. <laughs>
Oo. So ayan, magda-down na po tayo at uh, ito na boss ha. Napili namin.
Ah, sige po.
Baka mamaya i-take all yan ng mga ano. Ang, ang ano na lang dito. <laughs> Siyempre yung unit.
Yung unit, sir.
Unit. Ito yung unit oh. Sana mapagana natin. Pero mapapagana siguro yan. May mga pinagsisipa pa oh. Okay. Reserve na natin to at uh, pasok naman daw sa boom truck. Pero worst come to worst, kung talagang hindi gumana ito, hindi ka rin lugi dito sa container.
Eh, hindi, sir.
Di ba?
Wala kang kalugi. Yung, yung ordinary na container van, sir. Yung halaga niya, oo, halos yung ninety thousand di ka makakakuha.
Mahinang klase. Itong kapal nito.
Nasa may isang daan na rin.
Mm-mm.
Pero madali lang paandarin yan, sir, basta may technician ka.
Ang tanong magkano kaya ang unit? Mahal din ang unit nito eh. Pero yun nga, container pa lang, panalo ka na. Ganda. Ang gandang klase. Napakaganda.
Makapal siya.
Kapal. Kapal. Tsaka bebe, hindi.
Nasa four.
Amerikano gumamit eh.
Basta, ano, panigurado.
Amerikano gumamit oh.
Nasa five.
Amerikano ang gumamit nito.
Sabi ng technician natin, three point five to four, okay na daw po yun.
Ayan oh, kapal oh. Ayan oh. Siguro mga oh.
Yung pagka-solid niya sa loob, sir, yung foam niya sa loob.
Oo. Oo.
Solid na solid talaga. Walang lalabas sa lamig.
Ayos. Okay na, naka-down na tayo ha. I-schedule na lang po namin sa'yo kasi papasimentuhin ko muna yung paglalapagan.
Ah, sige sir, maganda naka-prepare na para ano.
Basta sigurado na kamo. O kaya pagka si bossing mo nagmamadali, pwede naman kami mag-advance payment, ipa-pick up na lang namin. Talagang kailangan niya na ng pera. Importante. Ne, tsaka yung sangka ano, kudkuran ha.
Ah, sir.
Sabi mo, kamo boss, kamo ina-arbor yung kudkuran na ano.
Ibibilin ko sa kanya.
Bicolano kasi. May nakita kong kudkuran dito. The best. Ito lang kamo, masaya na siya. Baka pwedeng arborin. Ayan oh. Ganda. Kabayo, kabayo. Ayan ha. <laughs> Ayan na si Marvin. Ayan, ayan, yung technician. Para.
Nakita ko. <laughs> Nag-down na.
Marunong, marunong yung ano.
Marunong. Nakakaintindi, sir.
Oh, sige.
Ako, technician eh. Ngayon nga, ang trabaho niya, ano na siya, parang freelancer na. Yung mga nagpunta-punta na lang sa mga, ano, nag-check siya ng mga na may mga troubleshoot.
Freelancer na. Ay, so. Mm. Mas maganda yun, sir. Karamihan sa mga technician, ganun. Freelancer sila.
Pero sa tingin ko, gumagana pa to.
Oo, sir. Kasi ginamit nila dun eh.
Mukhang hindi naman gamit na gamit eh.
Mm. Akong gustong gusto ko dito, sir, yung panloob niya, tapos yung flooring niya, alo alum.
Tubi, tibay ano?
Yan ang ano ko, oo.
Tibay.
Ay, dito na lang tayo sa maganda.
Hindi siya kagaya ng mga ref van lang na ano, maninipis lang daw yun eh.
Ah, maninipis. Tapos stainless lang yung flooring.
Eto, U S A. Ayan oh. Ito, sa, sa customs naman to. Approved for transport. Basta ayan, sigurado tayo, Amerikano ang gumamit. Oh.
Ito, sir, napakatibay nitong mga kortinang ganito, yung original.
Ay, oo, oo, oo.
Kasi yung kinukuha namin mga truck sa Subic, S B M A, ganito yung mga kortina. Tatagal.
Mm-mm. Ayos pa. Sige, ito ha.
Oo, sir.
Okay na tayo, ne.
I-ano ko kay boss para
Mm-mm.
Sige, pwede. Mabilis lang naman yung patungan.
Oh, pasimento na tayo pag ano.
siguro naglalakad sa farm to kaya hindi ko makontak.
Nga mo, ano na, okay na, nag-down na kamo yung ano. So, ito. Nasa resort tayo eh. Hmm. Oh.
Dalawa yan, sir.
Ha?
Doon sa kabila. Mas malaki pa yung ano niya sa kabila, yung resort niya.
Ah. Pwede siya, paupahan mo, no? Parang uh, relax-relax lang yung mga ano. Ayos na to. Ganda.
Saglit si ano, sir, si boss.
Sige, sige po. Sige po. So, ito, okay na tayo. Ang ano na lang nito, ang catch na lang ng konti is uh, kung ito super jackpot na tayo mga farmer kung gumagana pa itong unit. Pag gumagana pa yung unit, naku po.
Kung hindi man gumagana, yung iba siguro dyan, yung pyesa, mapapakinabangan pa rin naman.
Oh, maayos. Pero sa container pa lang, bebe, kahit wala nang unit, panalo ka na.
O, sabi ni Marvin.
Kasi grabe ang tibay, ibang klase. Yung ano, pagkakagawa niya po ng ano, maganda talaga yung ano niya. Yung insulation kasi hinahabol mo dyan eh. Eh alam niyo naman, pag mga Amerikano, iba, iba talaga. Pagdating sa ano nila, food ano, security, kailangan talagang uh, naka ano, naka-comply sila sa standards. So ang maganda na to, wala tayong ano no, kaya kaya tayo ng metro. Susukatin natin yan eh.
Oo.
Ha?
Meron siguro yan. Tingnan.
Doon sa storage.
Sa?
<laughs> Storage.
<laughs> Hindi, kailangan natin, bebe, ng haba nung ano, nung para yung kanto.
Oo. Kan sagaran na yan, no?
Oo.
Saktong sukat lang, no? Hindi ka na magpapalagpas ng konti, no?
Oo. Saan? Hindi.
Sa semento, magpapalagpas ka pa ba? Hindi na siguro.
Kasi yung inaano ko, ma maiangat siya ng kaunti para malinis natin yung ilalim.
Kaya nga, yung dito sa, yung dulo ba?
Pag inilapag.
Kumbaga sagaran yan, no?
Mm. Kasyang-kasya yan kasi may meron pa sa likod. Hindi siya masasagad yung buong bakod doon sa dulo. Medyo aano pa ng kaunti eh.
O, pag nag-repair.
Oo, pag mag-aayos, 'di ba? May space pa siya. Kasi ano lang eh, oh. two meters, ano ba to? Ang height niya two point four meters. Oo. Mga ano nga lang to eh, mga ilang metro lang to. Ano kaya? Wala ka bang tali diyan? Ano natin? Mga ano, hindi ako nagdala ng metro.
Ano ito nag-ano ito?
Ayun na mga ka-farmer, muntik na ako, magmuntik na magka-problema. Pero okay naman, sabi kasi pinaibenta pala take all. Eh ninety-five ang usapan, nagnakuha na ng discount na ninety, pero bandang huli, kung isa lang daw, ninety-five pa rin. So okay na yon kasi sabi ko nga, yung ano pa lang, panalo ka na eh. Yung pinaka box pa lang, panalo ka na. Mahirap na maghanap ng ganon. Kasi yung mga nabibili mo na van only, maliliit, mas maninipis daw yun eh. Yung mga pinang-deliver ng ano. Pero ito talaga, Amerikano ang gumamit. Alam niyo naman, talagang kapal eh. Talagang standard siya. Bigat ano? So, okay naman daw sa boom truck. Sabi ko yung tulay ba, kasya, kasya naman siguro, sabi niya. <laughs> Patay tayo kako pagka hindi kumasya yan. So, ayun, bahala na. Doon na lang gawa ng paraan. Importante, makuha na natin. So, ayun po. Okay na rin yan. Ano, ninety, ninety-seven met, ninety-seven uh, inches by seventy-seven point five inches yung pinakakantuhan niya, no? Tapos, saan ba tayo, bebe? Diretso ako. Ah, okay, dito tayo pala. Okay. Kakanan. Ayan mga ka-farmer. Nandito kami ngayon sa Porac.
Yung delivery niya.
Ah, Halong. Ayun pala, Halong. Barangay Halong. Ayun oh, kanto. Barangay Halong. Kanto ng Halong. Ayun mga ka-farmer, oh. Kanto ng Halong. Ayan. Ayan, nandito na po tayo sa ating paglalagyan. Chine-check namin. Talagang iba sa, sa vision, ano yung vision mo, yung nasa isip mo. Pero pag nakita mo, sabi ko, ah, sinukat namin. Hanggang dito lang pala siya. So, ayan lang mo. Parang ganyan. Sasagad natin doon. Tapos may space pa rin syempre dyan sa kusina ng siguro mga Less than one meter. Almost one, sabihin mo ng one meter na. Yung may semento na yon. May space dyan. Tapos nakaharap dito. Hanggang dito lang siya sa kalahati anong ano. Tapos dito. So okay pa. Makaka-atras pa yung sasakyan. Pagka ano, pwedeng pwede mga ka-farmer. So ayun, ang challenge na lang natin na uh, ano, ang challenge <laughs> ano, parang ang pinaka kinakabahan na lang po ako is yung paano makakapasok yung boom truck dito. May mga tatamaan na tao, walang problema yung mga importante makapasok. <laughs> Importante makapasok. So ayan. Hmm. Tatanong natin kay Marvin kung uh, sirain ba. Kasi kung sirain talagang uh, ang hirap ano. Ang ganda sana yung, pero okay na yung isa. Okay na po yung isa. Kasi ang iniisip ko nga yung backup pag may problema, pero masyado na, sabi nga ni Bebe, hindi mo naman kailangan. No? Sabi ko nga, no, may freezer naman pala tayo. May chest type naman tayo. So medyo ano lang ng konti. Eh, ako, ako kasi alam mo yung ano, yung mga problema po <laughs> kasi na na mga uh, pwedeng mangyari, binibigyan ko na ng solusyon. So ayun, ako ganun ako mag-isip eh. Parang syempre, di ba, yung mga pwede mo nang abang na problema eh, may dapat may solusyon ka na. Pero hindi naman lahat nangyayari, pero yung mga nakikita mo na, edi dapat ano na, di ba? So yun nga sabi ko, baka pag nag-brown out, may generator tayo. Walang problema. Pagka nasira, doon tayo magkakaproblema. Kasi hindi naman agad magagawa yan, di ba? Hindi naman naman masasabi na oras lang magagawa mo na. So yung kung may nakasabit ka na ilang baboy dyan, doon tayo madadali. Kaya sabi ko maganda yung may backup na isa, kasi kung may backup kang isa, yung uh, yung tawag dito, yung chance na magsasabay naman sila mga farmer na masisira eh na maliit na, 'di ba? Napakamalas mo naman. Parang may window time ka lang na oh, kailangan maayos mo na kaagad ito kasi isa na lang ang aking backup. Parang ganun ba? Pero okay na 'yun. Okay na. ninety-five K, pwedeng pwede na. Tapos mayroon pang ano, mayroon pang free na kudkura na imported. <laughs> Pinauwi na sa akin ng ahente. Sige boss, ako na bahala dyan. Sige, okay na yan. Sagot ko na yan. Oo, nauwi natin. So kung dalawa, dito nakaharap,
Ang pati suyo ka pa rin.
pwede sana ang dalawa dito, no? Hanggang doon nga lang. Pero kung dito naman magkatabi, hanggang dito siya. Dito. Dito. Masyado na po yung parking maapektuhan. Pag lumiko yung sasakyan, hanggang dito lang. Pwede naman, makakamaniobra pa rin.
Pwede. So, bahala na mga ka-farmer. So, ayan, ah, hanggang dito na lang po muna. Ayun, at least, ah, mula na naman pagdating namin. Ah, okay na yung ating, ah, ano, busy na si Bebe, nagpe-prepare na po sila para bukas. So, ayan, maraming salamat at magandang buhay. Happy ako at ah, jackpot na jackpot tayo sa freezer. Sabi ko nga, eto ha, tuloy ko lang, <laughs> konti, singit ko lang. Sa box pa lang, panalo na tayo. Eh kung gumampagana pa natin yung unit, eh talagang panalong panalo mga farmer. Kasi mahal din yung unit eh.